Una, banggitin ko ang ating mga bisita. Bisita na pinadala talaga sila rito ni President Marcos. Of course, sabi ko, kawawa ang ating mga kabataan, ang mga bagong henerasyon, walang magandang pag-aaral. Sabi niya, padala natin ang Secretary Sonny Angara.
Unang-una, congratulations po sa lahat ng taga-Sulu dahil ibang-iba na po ang Sulu ngayon under the leadership of Governor Sakur Tan and with the help of the Armed Forces of the Philippines. Ang sabi po sa akin ni Governor Sakur Tan, in his memory, this is the first time there is a Secretary of the Department of Education who has taken time to visit the province of Sulu. Kulang po kayo ng T V, kulang po kayo ng computer, kaya may dala po kaming sampung computer ngayon. Umpisa lang po yan, dadagdagan po namin yan. And I met with the President at ang unang sinabi niya sa akin, Sec Sonny, alagaan mo ang ating mga guro, ang ating mga estudyante, ang mga nasa DepEd.